Gigamax.
<laughs> seven seven nine seven one one four.
Gaga.
seven one one four nine nine one one one.
Pre, baka jumbled letters yan.
Sino yan? Si Giga Dia.
Baka...
Tara, order na tayo ng pizza.
Oh, shit.
<laughs>
Pre, feeling ko ano yan.
Pizza.
Order na tayo ng Pizza Hut.
Naghanap na namin ng pizza.
Nabuhay na ako. Alam ko na, pre, si Gian.
Sino yun?
Kian ba pangalan mo? Yung nag, ano, yung sinend kong picture sa'yo dati, dating, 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 dating.
Grade seven.
Ano kasi, seryoso naman.
Parang naging crush ko yan before.
Para namang ano to eh.
Pizza Hut, make it great!
Kaya ka ginagago eh. Bilisan mo na.
Ano ka?
seven seven nine seven one one four nine nine one one
Magtatantrums talaga ako.
Hindi ka namin papansinin, pre, pag di mo sinabi.
one.
You're hiding secrets from us.
Hindi, code na yan.
Hindi code yan.
Code na yan. Promise.
Hindi ba? Hindi ko dyan.
Promise.
Akin to.
Alin yung code dyan?
Code na yan.
Ito seven seven nine. Sino si Gigi Gaga Di R?
Ay, saan niyo nakuha yung seven?
Sabi mo, sabi mo, ano ulit?
seven G. Alam ko na, be.
Wait lang, be. Ano, wait lang.
Alam ko na.
Ano?
Ito, be.
Oh.
Yin. Alam mo yung fourteen. Tapos, nine plus seven.
<laughs> Nagkalkulod.
Two.
seven seven nine seven one one four nine nine one one one.
Ulit, ulit.
Ayan nga! seven seven nine seven one one four nine nine one one one.
Sabi, sabi mo, saan mo nakuha yung seven?
seven seven nine nine.
Sabi mo sa amin, saan mo nakuha, saan mo nakuha yung seven?
Ayan o! Kasi may meaning agad yung seven. Saan mo nakuha yung G?
May meaning ka agad yung
A, B, C, D, E, F, G.
Ah.
May meaning agad yung seven. S.
Anong S?
S, S, N.
S S S S S.
<laughs> Seven. S, S.
Seven seven nine seven one one four nine nine one one one.
Tangina mo, binigyan mo, binigyan mo pa ako ng problema. Dami ko ng problema sa buhay. Hindi mo na lang sabihin. A, B, C, N. Pre, wait lang. O, P.
Amen. Gagaling naman mag-solve.
Ang layo, be.
Nobita?
Hindi nga.
<laughs> thirteen? fourteen.
Sino si Mama G?
<laughs> L, M,
<laughs> Ikaw. Kaya mahirapan tayo.
Nobel?
Mama G. Mama G.
M, N,
Be, kahit, kahit, kahit katiting na lapit, wala kayong nagawa.
L, M, N.
Ano kasi ang hirap? seven seven one.
Oo, code, ay, naghanap kami ng kulo.
Ilan letters yung name?
Ewan ko. Yan na, kulo na yan. First,
O, ba't alam mo yung pangalan? <laughs> Sabi niya hindi.
Tutusukin kita eh. Tutusukin kita, pre. Baka gusto mo maging...
ano?
seven seven nine seven. Ano yung L R N nun?
L R N!
Ay, pre.
<laughs> Ang creepy naman nun!
Diyos. Ah!
Ay, may naalala ko.
<laughs> Ano?
Mamaya na yung naalala mo, magsabi ka muna.
Mamaya wala, pre. Hindi mo ma-change yung topic. Pre, baka may hidden ano to.
two thirty na, be. two thirty na.
Wait lang.
Ang layo.
<laughs> I, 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 B?
Eyeball, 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 eyeball.
Ble? Seven? Pre, alam ko na, pre.
Nai-stress. Mas nakaka-stress pa to sa basic cal.
<laughs> Ala?
Se. Se. Seventeen?
Wait lang kasi.
Senador. Sen V. Sen O. N. Sen. Sino yun?
Saan niyo nakuha yan?
<laughs> Yan.
Pre, first.
Ha?
<laughs> Lang. One, two, one, three, one, one.
Ay, naku. Meron ako first. Ito ba yan? S yan. S yan. S, S, A.
Ayun na kayo sinabi ko. Wala na, tinanggal mo na yung clue natin.
Ay, oo nga.
Seven, seven, nine, seven, one, one.
Oh, mali na.
Jenica, inaantok na ako.
Seven, seven, nine, seven, one, one, four, nine, nine, one, one.
Buisit ka.
Wait na kasi, pre. Parang feeling ko nakukuha ko. Kaya, S, S,
Heist. Jenica, di talaga tayo huli.
B,
Sige.
Eh.
Nagbigay, nagbigay na ako ng clue eh.
O, N,
Okay na ako.
Ah, sino manghuhula dyan?
Kayo. Sabi niyo, magbigay ako.
I.
Ayan, sige. Pagbigyan natin.
Hindi nga clue yan. Ang clue, mapapadali kami. Mas nahirapan kami.
<laughs>
Sino yan? Seven font yun. <laughs>
Ang galing yan. Ang galing yan. seventeen yan eh.
Pre, bigyan mo lang kami ng isang letter lang, pre.
Oo nga.
Isang letter lang talaga. Mafe-figure out na namin, siguro. Sige na, isang letter lang, pre. Kahit vowel, pre.
Ano lang ba? Ilang letter? Tas ilang...
Oh, ganito na. Oh, another clue. two two three two three.
Two, two, three, two, three.
<laughs>
Ang hirap naman manghula ng Mad
Hindi na ako naniniwala.
Tutunog, tunog.
Genius.
two two two, tutunog, tunog.
Ay, wait lang.
<laughs>
<laughs>
Two, two, two,
Seven, one, one.
two two three two three.
three, two, three.
Pero baka may katunog yun. Tingnan, pakinggan mo. Two, two, three, two, three. Ang baho. Ay, sorry.
Tas Bluetooth.
Team Blue siya, pre. In Flams.
Two, tsaka blue, blue.
<laughs> Hindi ko alam kung anong team nun eh.
Ano ba?
No, ano, hindi.
Pre, Bluetooth. Baka Bluetooth. Nagdadala ng speaker, pre.
Oh, isipin. <laughs> Isipin niyo ha, nine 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 nine, hindi. seven seven nine seven one one four nine nine one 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 two two three two three Bluetooth.
Pre, baka sa wifi, pre. Sa wifi, baka nagpapa-hotspot, pre. Sabi.
Kadiri. Ay, kad grabe naman.
Ay, hoy! Ah!
I mean, kasi best, best friend. Kaibigan ko yun.
Uy, ano ba? Mechanical pencil yun, tusukan kita.
<laughs>
two, two, three, two, three.
Sa akin, chemical pencil.
two, three. two, two, three, two, three. two, two, three, two, three. two, two, three, two, three.
Nakakatuwa na ata.
two, two, three, two, three.
Eh, hindi na lang mag-gets. Yay! Oo.
Pre, ano bang favorite niya?
Okay na. seven seven nine seven one one four nine nine one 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 two two three two three Bluetooth. <laughs>
Unsolved mystery. Unsolved crime.
<laughs> Totoo, yun, yun, yun na talaga yung clue nun.
Sino ang crime?
Promise na yan.
Hindi siya clue, be.
Letter nga lang isa.
Pag sinolve ko yan na ano.
Number naman binigay mo. Oh, tang ina, sinusolve pala.
Solve mo nga.
Pag sinolve ko yan, yan.
Solve mo nga. Ano? Ay, ikaw mag-solve.
<laughs> Mukha
<laughs> Alam ko na, pre. Isolve mo lahat yan. I-add mo to lahat.
Yung, yung dalawang number sa binigay ko, connected.
Pre, isolve mo tong dalawa, pre. Isolve mo tong dalawa.
Connected pero hindi siya clue.
Pero I'm calculating.
Tapos nahirapan kami.
seven, seven.
Yun yung meaning ng Bluetooth, connected sila. Oh, Bluetooth, connected.
Ah, nagbo-bluetooth silang dalawa.
Ah, ina mo.
Mukhang nagkikita na sila.
Kaya, oh, kaya ka pala.
May nag-plus.
Wait lang, pre. Baka may mabuo. Alam mo, pag binaligtad.
Ayan talaga.
Nagpapawisan dito ako sa'yo, Janet Angelica.
<laughs> seven seven nine seven one one four nine nine one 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 two
May make Bluetooth sila.
Le, sino si Le?
two three two three.
Ay, pre, wait lang! Wait lang! Wait lang, pre.
May naisip ka na naman. Ano may divide?
Ano to? Bakit may ano, le? Wait lang.
Literal na sinolve. Ano ba yun?
Wait. Sabi, pag sinolve mo yun, merong ano.
Oh, hindi porket sinolve, calculator agad.
Leslie? Lely? Sino si Lely? Lely Blue.
Kahit isama, kahit man lang, be, kahit isang ano, walang ano, wala kayong tumama sa lahat ng let.
Malay ba namin sa math world mo?
Oo nga.
Kung sabi ko letter, hindi number.
It's not math. It's just,
Hindi, hindi siya solve.
it's just numbers.
Ano mo,
O, clue na yun, ha? Hindi siya, hindi siya, oh, another clue, hindi siya solving.
Alin? Ah. Ano niya? Hindi nag-plus sa'yo, no?
wala, hindi mo Never pa ako nag-visit sa tao, pre.
Hindi alam eh. Sa amin.
First time ngayon. Joke lang. Nag-visit na pala ako. Pero dinagdagan mo lang, pre.
Abi, nagustuhan niya yon ng February twenty-three, twenty twenty-three.
Oh, shit.
Anong ganap ko na twenty-three?
Number.
Hoy, wala. Ang corny mo, bet.
Wait lang, pre. February twenty... Ay, hindi, pre. February twenty-three, twenty twenty-three.
Nakuha mo yung February? Nakuha mo yung, yung ano? twenty-three? Ang O A naman last year?
Ah.
<laughs>
Wala.
seven seven nine seven one one four two two. Ay, nine nine one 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 two two three two three. Bluetooth.
Connected sila.
Hmm.
Pang ilan sa class, pag four sa class. Nasa classroom ba yan, pre? Wala.
Oh, another clue, wala.
Ano?
Wala sa classroom, pre. Ano ba yan, pre?
Oh, last na yan.
Higher level?
Oh, last na.
Step two.
Last na yan.
Wala, pre. Ang dug ang dugo, ang duga mo.
Hindi namin mahulaan yan, be.
Dapat binibigay mo sunod-sunod. Una namin tinanong, letter.
Oh, letter. Ayan, binigay ko number.
Ay, letter. Hindi na kasi letter, isa lang.
Indication na letter yan.
Indication letter. Indication letter.
Kaya sabi ko, hindi siya, hindi siya, ano, hindi siya solving.
Pang ilan yung seven?
Seven.
Bobo ka, mag-A I ako. Bala ka dyan.
one, two, three, four, one, three. A, B, C, D, E, F, G, H, G. Ito na kasi yun eh. Ah, feeling ko assemble namin to, pre.
<laughs>
<laughs> Marvel.
seven, seven.
Ano yung kakalabasan niyang mga letter numbers na yan? Name. Ha?
Wait lang, seven, seven.
Ha? O, ba, oh, ewan, yun na nga lang yung tanong ko.
seven, nine, seven.
Another clue yun. Yung kakalabasan na. Pag nasolve yan, may isasolve ulit kayo.
seven, seven, nine, seven, one, one, four,
Pero hindi na ganun kalala.
nine, one, one, one. seven, seven, nine, seven, one, one, four, nine, one, one, one. Tapos, equal sa Bluetooth. Connected sila. Connected. Unsolved mystery bitch. two, two, three, two. two, two, three, two, two, three, two, three. two, two, three, two, three.
Matapos, paano yung solve yan?
B, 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 C, B, C.
Busy siya, be.
B C siya.
Busy yung tao na yun.
Ah, B C siya. B C yung tao yun. Okay, wait lang. seven, seven.
Pagod na ako.
Ano ba?
Kaya pagod tayo, be. Nagtitiwala pa tayo.
Pre, alam mo ba, imbis na matutulog ako ng mahimbing.
Yung nagawa ko scammer.
Iisipin mo yan, ah.
Oo, yun nga, pre.
Be, ano na?
Baka masulat.
two thirty-four na.
Wala, pre.
Hindi.
Kasalanan mo to. Susumbong kita sa mama ko.
Isang oras, eh, sila ano.
O ano, sige, go lang.
Sila ano, be. Sila, uy, si Sir Tyler, tsaka dalawa si Sis. Bitch, mga bitch.
Sino muna? Na seven, seven. Tatandaan ko tong araw na to, Jenica. Hindi, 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 pre, hindi.
Iuwi mo yan.
Manahimik ka, pre. Wala kang karapatan magsalita. Unless, clue yan. Okay.
Hindi na salita.
<laughs> I will give you the rights na, na magsalita. Sige na. Bigyan mo kami ng clue.
Thank you.
Ano sa nagawa ko ng P A ko ngayon?
Hindi solving. Kaya nga. Hindi solving. Letters yung makukuha dito. Ano nga lang?
Hindi nga daw letters. Ay, makukuha natin dyan. Another clue na naman.
Kaya nga, pero ano magagawa mo
Kaya nga eh.
Be, hindi, seryoso, two thirty-four na kasi.
Hindi. Hindi nga tayo titigil. Seryoso kami, be. As in, seryoso kami.
Mm, sige. Kayo bahala. <laughs> Mumuti na yung mata.
<laughs>
Pre, baka stats to.
<laughs>
<laughs> Ayusin mo naman, huwag mo naman takawin yung space. Uy, ano eh. Huwag mo naman, huwag mo sample space.
Hindi.
Be, dito na. Dito sa baba.
Ay, wait.